X R M four valve mga do. Nagawa sa atin ng tropa. Yung ginamit nating valve seal is Pitch Bike. Oo, kabalo. Tanawan lang tangki.
Six zero zero lo.
six zero zero.
Yawa, download pa kog chart sa one.
Nard, tanawan Nard. Nabay gas na Nard.
Biyahe niya yan daw. Bawal.
So, goods naman siya mga do. Malayong malayo yung ano sa pocket yung clearance ng valvula. So, may allowance siya. Mamaya, i-double double check natin yan.
Ten.
So, crankshaft na ginamit natin is Pitch Bike.
Ten. Six zero zero daw na bearing niya. Seal.
Ito. Wave one two five plus three millimeters. Rod ninety-seven millimeters. So, short rod siya mga do. So, may stroke siya pero wala siyang spacer. So, plus three millimeters times two, six millimeters ang total ng stroke niya. So, may free siya na two millimeter alloy gasket. Which is ito yun, no? Saan na yun? Ayun. Ito yung free niya. So, para to sa compression ratio. Gusto mo ganyan, bahala ka na. Paano mo kunin yung saktong compression na saktong-sakto lang dun sa mode na gusto mo dun sa motor. Racing ba, touring ba, or circuit, o ikaw nang bahala.
Ito naman yung head natin. C five ata to. Nalimutan ko yung brand. Pang X R M one two five. Wave one two five. C N C na porting. So, ibang design naman yung lalagay natin mga do. So, tropa yung may-ari nito. Obviously, yung Motaro na black is medyo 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 masikip mga do. So, papahuning pa natin to. May mga diskarte na D I Y lang. Meron din nagamitan na ng ano, machine shop. Ito, medyo ano, medyo masikip. Tanggalin natin. <clears throat> Binawasan na rin pala namin to dito. And kami na rin naglagay nung sealed para dito sa nabutas natin banda. So normal lang nabubutas yan kasi inaabot talaga ang laki ng ano, liner. Tignan nyo ah. So hindi na ako nag-clay test. Yung ibang estilo naman yung ginamit ko is grasa na lang. And sa tinagal-tagal ko na sa trabaho to, nagamitan ko na ng technique na yung siguro sa akin gumagana, ewan ko lang sa iba. Yung mabilisan lang. Ito nyo mga do, walang ring yan pero yan yung nakakapag-overheat. Walang ring tapos pag init niyan, i-expand yung piston. I'm sure overheat aabutin yan. So ipapahon pa natin to. Uh, kailangan medyo maluwag konti. Dito sa ibabaw, okay. So ditong banda lang sa may likod. Uh, kailangan clearance natin ng konting-konti lang.
Yung sukat nga pala ng valves nung twenty-two yung exhaust, twenty-five naman yung intake. So naka-C N C porting na siya. So konting-konti na lang yung gagalawin natin dito. Ito naman yung exhaust. Polish na. Yung may mga kanto-kanto na lang yung gagalawin natin mga do. Sinukat ko siya, goods naman yung sukat niya. Para dun sa piston na sixty-five millimeters. sixty-five millimeters mga do. So, make it sure, sukatin natin. Almost twenty-two millimeters. So, round up na natin yan. To be exact, twenty-two point nine. Ah, twenty-one point nine. Dito naman sa intake, twenty-five sarado mga do. C five head. Ibang design naman ito mga do. Hindi ito design nung katulad nung sa sniper. Pang ngayon one two five talaga siya. Yung crankshaft naman natin is may bearing na dun sa kabilang banda sa may flywheel side and meron na dito sa may primary side. So may free bearing na siya mga do. C three rin to mga do, C three. Ito rin, ito rin yung siguro yung bearing na ano, diamond. Yung free nung pitch bike na crankshaft.
A few moments later.
So ito na mga do, na goods na yung block natin at patrabaho ko na. Intake side. Ayan. So yung clearance na binigay natin is tamang-tama lang para mayroon pang room sa honing stage. So goods na.
Wala man nila nagupok yan, oh. Ang layer.
Wala. Sila pagtaan.
Many, many minutes later.
Free ng pitch bike. So para sa akin lang pwede na to. May akong question. So mag safety. Goods na ni. So ito na. Sukat na lahat. Okay na rin yung port. And yung rocker arm nga pala nitong head na to is alloy. Sana matibay. Hindi pa na testing. Kapag chamber na rin. And timing chain. So Raider yung ginamit nating timing chain. Puputulan lang kasi para nakakasigurong matibay. Yung genuine ng Raider ah. twenty-five G. So dito rin sa kabila, malapit na rin yung F I ni Roy Roy. Carb to F I na project. Sana goods. Siyempre goods yan. Yung valve spring nga pala nito, unlike sa Motaro na brand, hindi siya masyadong matigas. So, saktong-sakto lang. So, yung problem ng masisira yung rocker arm, sana wala. Sana wala. Hindi ko pa na-try kasi itong head na to. Sana goods. So, puputulan na lang tong timing chain.
So, nakuha ko na yung correct timing mga do. And kung nakikita nyo, yung timing niya mismo is pag yan yung spacer mo, yung spacer, wala kang, walang papel na naligay o anumang dinagdag mo dito, ito naman yung magiging timing niya. Nasa sentro ka lang, umatras na ako ng konting-konti dun papunta pabalik. So, good na to mga do. Yung timing chain natin is Raider para matibay. And yung tropa na lang bahala magkabit na to, magbuo lahat. Pwede na to makuha nila bukas. Sila na magkukontinue dun sa ano. Naluwagan ko na yung block. Yung timing ayos na. Yung valvula na grind ko na. Yung clearance ng valvula is okay na rin. Timing goods na. So, salpak-salpak na lang sila dito mga do. Mag-iiwan na lang ako ng timing mark dito para sa kanilang pagkabit nila. So, ito yung ito flywheel ko to mga do. Para to sa pang circuit. Ito yung marking. Yan yung arrow. Ayan. So, ito nilagyan ko na lang ng, kasi walang marking to. Nilagyan ko lang ng guhit, tas dyan na lang nila i-sentro mga do. Yan. Klaruhin natin. Okay, hindi klaro. So, gusto to sila na bahala bukas. Bye-bye!